Hello guys, good afternoon. Welcome back to my YouTube channel. Today guys, ay pakita ko naman itong bed ko kasi nagpalit ako ng bed sheet. So ito guys, ang aking bed. Yan. Mahilig ako sa white na bed sheet guys. Kaya ayan. At saka, itong mga flowers ko. Ito, handicrafts. Binigay ito sa akin ng aking anak-anakan na si Jane. Ito, yung binigay niya sa akin ng birthday ko guys. Ito. Red, yellow, pink, white, and green. Ito guys. At saka ito guys. Ito naman yung bago niyang binigay niya sa akin. Meron red, meron violet, meron blue, red, at saka pink guys. So, ito naman, yung flowers na ito ay collection ko ito sa mga chocolate. Yung may binibigay, yung may nagbibigay na chocolate dito guys, kinukuha ko. Kasi hindi nila mahilig sa mga flowers, flowers. Yan guys. Iuwi ko ito para meron akong pang-display. Saka kaninang umaga guys, uh, inayos ko ito. Carton ko ito. Hindi ko na na-vlog. Yan guys. At marami pa dito. Hindi ko nailagay lahat. Kasi maano na siya. Wala akong paglagyanan ng groceries. At ito guys, merienda time. Ito yung popcorn. So, oras na naman guys para magkusina tayo. Gagawa tayo ng tea. Pero, dito muna tayo mag-vlog. Okay guys, thank you for watching. Please don't forget to like and share my videos para uploaded kayo lahat ng mga videos ko guys. Thank you for watching. Bye!